Intro! Pasok! Hi guys! Welcome to my channel, Florenda's Vlog. So ngayon guys, ah, dito pala ako, lumipat ako ng pwesto sa aking pagluto, ah, sa pagluto ko ng ihaw-ihaw. Nandito na ako sa, ano, sa labas ng Riles. So ayan, yung mga customer ko sa loob guys, na mga kapitbahay ko, ah, kusang lumalabas na lang sila dito sa labas. Ayan, nagdagdag na rin ako ng palamig. Sobrang init dito guys. So ganun talaga, tiyaga-tiyaga lang sa buhay. <laughs> Kahit sobrang init, para lang kumita ng limang piso, sayang din naman. So yun lang guys, no. Ah, balikan ko kayo ulit mamaya.
Game.
So ayun guys, no. Nandito pa rin ako nag-ihaw-ihaw. Ang tagal, ano, ang tagal umapoy. Super eh. Ah, ano?
Pila-pila.
Mm, mm.
Yung hotdog. Hindi yung hotdog na malambot.
Oo. Oo, nandun si Ibo.
May hotdog ka ba? Pwede pong magpaluto ng hotdog na di nauubos? <laughs>
Ay, ay. Ah, ate. Yeah. Lutuin ko lang to, te, eh. Kaya napay sa kaaron.
Walang iya tong alik galit sa akin.
Galit yung tawag sila, te. Yung pag ano.
Kasi dati araw-araw kumukuha sila ng starter. Ngayon hindi na. Kaya yung itlog daw lumipat na doon sa starter. Manamis-namis nga yung galaw namin dyan, sinama niya.
Time check guys. Five ano na? Wala, pinuno mo naman. Dito pa rin ako guys.
Ano, kunin mo yun. Ano yun? Yun na, sa bukas mo.
Yan. Andito pa rin ako sa labas. Hanggang mamaya to guys. Ayan. Dito na ako sa may release.
Ay, may plastic po.
Sa yelo yan.
Paano sa yellow yan? Yan.
Tingnan mo kung anong kulang.
So, ganito ang aking itsura hanggang ngayong hapon. Time check na guys, mag-aalas sais na ng hapon. So, ayan. Mag-aalas sais na po ng hapon. Yung mga customers ko dito. Mga natatakot magpakita sa camera. Maganda naman sana. Pero takot magpakita sa camera. Yan. Ganito na yung status guys. Hala, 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 kunyari pa siya. Oo, oh, hala, hala siya. Oh. Eh? Eh, sis, marusip. Himala, yata natatakot ka na sa kamera ngayon.
Ay, nakita ko yun. Isesend ko nga yun. <laughs> Isesend ko nga yung kainan niyo dati.
Hmm. Ayan. May naglalaro pa rin basketball. Ayan, mga bata dito na naglalaro. Ganito dito <laughs> sa lugar namin.
Galing yung magkagatang dalawa.
Okay na talaga.
Alam mo yung mga...
So, hi guys! Welcome back to my channel. Time check pala guys. Ang time...
Unahin mo yung kay Douglas. Bukas doon kay Ate Risa sa
Oh. Time check guys. Ang oras pala ngayon ay alas siyete na. So, ganito na po kagulo ang aking buhok. So, ayan. Andito po ako. Lumipat na po ako dito sa looban. Ayan. Lumipat na ako guys. Kasama ko si
Langga.
Palangga. Siya ang aking palangga guys. So, yun yung bahay namin guys. O, doon oh. Doon yung bahay namin, yung sa may ilaw na yan. Nandito kami sa labas. Dito i-continue pag-display ang aming ihaw-ihaw. Yan.
Pakita mo na rin.
Ang aking mga pamangkin. Palabasan tayo ng dimple oh. Hello, wala ako.
Mas malalim akin.
Ulitin.
Malalim pa sa'yo akin.
Oh, sige, ulitin natin. Ikaw lang. Huwag mong takpan ng karton.
May dimple si Babat.
Oh, wala.
Ayan, si Kuya, ang dimple ni Kuya.
Ngiti ka.
Ay, ikaw lang nakita ng dimple ni Kuya.
Yan, galing mo mga asar.
Yung sa'yo. Ah, wala mang dimple. Ba, wala man.
Meron pang kanta sa...
O, sige, sige. Palabasin mo nga. Ayan. May dimple, guys. So, ayun lang, guys. Maraming salamat sa inyong panonood.
Alam mong nautay yung black mo, bat?
Salamat, Team Survivors, Team Nisnoy, silent viewers, subscribers, organic viewers.
Ba't mong nautay ng bat? Bat!
Um, hmm, oh,
Bat, nautay yung black mo sa luso.
opo. Tapos, uh, members ng aking channel. Thank you, everyone. Thank you sa lahat. Bye-bye.
Bye-bye. Babot kita yung kamay mo.